Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-viral ngayon sa social media ang video ng pagkanta ni Jovit Baldivino bago siya isinugod sa ospital. Sa nasabing video ay kumanta si Jovit ng sikat na kantang The Flame. Makikita sa video na todo bigay ang singer sa pagkanta. Samantala sa inilabas na statement ng pamilya ni Jovit, samantala sa inilabas na statement ng pamilya ni Jovit, ay inilahad nito na pinagbawalan ang singer na kumanta habang nagpapagaling. Makalipas raw ang isang oras ay nag-iba raw ang mukha ni Jovit at may tumutulo na laway kaya isinugod agad ito sa ospital.
I'm going crazy, I'm losing sleep. I need to follow me energy over you. You always be the one. You are the first to be the last. Wherever you go, I'll be with you. Whoever you want, I give it to you. Whenever you need someone to lay your heart upon, remember after the fire, after all the rain, I will be your flame. I will be your flame. Whatever you want, I give it to you. Wherever you go, I'll be with you. Whatever you want, I give it to you. Oh, whenever you need someone to lay your arm upon. I give it to you. I give it to you. Yeah.
Anong masasabi mo sa balitang ito?